Nine planets.
Ha? Sige na, sige na.
Ano gani?
Tula na be, tula.
Ah, oh, tula. Sige na.
Ang batang magalang.
Tula lang.
Oh, tunuga, tunuga. Oh. Ang, sige na, one, two, three, go.
Okay, stand up, stand up.
Ano pa?
Stand up.
Hindi, oo, oo, oo.
Itulaon mo.
Sige na, eh, labaagin.
Ang batang magalang. Ang batang magalang ay kinalulugdan ng lahat ng tao at maging sinuman.
Go.
Lagi siyang nagmamano sa mga magulang, sa mga matatanda, maging kapitbahay man. Ang po at opo, lagi niyang sinasabi, laging nasa puso at mananatili.
Tapos tayo dyan, no?
Mahinahon kung sumagot at di may kukli. Nagiging magalang sa napakarami. Salamat po ang sagot niya pag siya ay binibigyan. Paalam, sabi niya pag siya ay lilisan. Magandang umagang tanghali, gabing sa nadadaanan. Talagang nakatutuwa ang batang magalang.
Yay!
Yay!
Very good.
Kaya ano pa
Pogi
Nine planets.
Nine planets pa ba? Nine planets? Isa lang. Nine planets.
Nine planets.
Nine planets.
Mar- Ma- Mer- Mercury.
Mm, Mars, Mercury, Venus, Earth, Mars,
Ma- Jupiter.
Jupiter,
Jupiter.
Jupiter,
Sat.
Saturn, Uranus, Neptune,
Uranus. Neptune. Plu.
Planet.
Pluto. <laughs> Plunet.
Planet.
How old are you na kanay? Pila na edad mo?
Five.
Ay, amo na ya. Mm.
Mm.